Five million just to... Ngayon, punta ka ng South America, punta ka ng, especially Europe, punta ka mga ano, masimbahan doon sarado na. Kayo na, I'm, I'm sure kayo nagpupunta kayo ng Amerika. Tingnan mo ang simbahan. Sino nagsisimba? Pinoy pati Meksikano. In Europe, yung mga dating churches, they are converted into restaurants. Mga restaurant, restaurant. If there is no radical changes within the next ten years, I tell you, ito mga anak natin bright eh. Nagbabasa yan lalo na sa ano. And they would have formed their own opinion about what, what is, what it is in this world. Wala na yung Katoliko. It's a passé. Actually, passé na eh. Bakit ka magsimba-simba pa doon? Sabi ko, bakit ko inaatake? Ganito yan eh. There is a separation of church and state. Correct? When you attack me as a priest, cardinal, bishop, do not use this pulpit. Huwag mong gamitin ang simbahan o nasa simbahan ka. I'm trying to educate all of you. Lumabas ka sa pulpito. Then dito ka. Dito, ganon. Sabi mo, I am Father Gomez. I am a Filipino. And I do not like what Duterte is doing because he is killing criminals. We do not like it. We protest it. Pero huwag ka magdito, ginagawa ni Duterte, demonyo siya, demonic possession. Kasi pag resbak ko, tatamaan ka talaga. Wala akong narinig dito sa Pilipinas simula noon na nag-aatake ng simbahan. Pero ako, nung inumpisa nila yung ouster-ouster, nagpaparade ang mga yawa, ah, sabi ko, gusto ninyo? O, ibigay ko sa inyo. Ito kayo. Then I started, I, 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 I think that, well, in the Philippines, uh, there was the one who said, the most hypocritical institution in the Philippines. Kayo.
Yung mga pare namatay, si Mark, ano, nandiyan pa ba yung, do you still have the, yung may, lahat ay pare kasi activist, anti-mining. Bakit mo patayin yung pare? Pareha mo lang yan. Is interested in the natural resources and my environment. Yung si Father Mark, hindi, hindi ito. Yung una pa, yung may matrix.
Father Mark Anthony Lopez.
Namatay ito, the first reaction of everybody, including the human rights, eh pugi, oh, tignan mo. Father Mark Anthony Ventura, binaril sa simbahan. Hindi ko ito nilabas. Hindi ko talaga ito nilabas. Kasi, eh, nandyan siya. Sa investigation, investigation sa gobyerno. Narinig namin ang mga patay na to po. Narinig namin ang istorya nito, ito, mga to. Anong pinag-usapan, sino tinawagan. So may U S B ako. Ah, Mark Anthony. Gemma, wife of Bureau of Fire, big time trader, Gattaran, Cagayan, with the gasoline station, Adventist, big donor of Father Frank. Jing Jing, kanat na nyo, widow, townmate living in Kamalanugan, usually hitch ride with Father Mark back to Tuao, alleged paramour of another guy, Jofel Alipio, dismissed P N P. Marian Porcia Bonifacio, wife of P O W, a strange relationship, strange, strange yung, strained naman, doon na lang, with husband, intimate textmate of Father Mark. Nakuha namin yung cellphone niya. So, ni-review ng gobyerno. Investigador.
Joanne, cannot your name, Secretary Treasurer of San Isidro, blah, blah, blah. Nolimin, maganda, daughter of trader and former uh, major friends, paramour of Major Franco Licerio, former N B I agent. Maria, daughter and friend and benefactor, wife of a policeman. Mary Jane, wife of a trader, friend and benefactor. Putang ina ka, kung hindi ka babatay, tigas ka talaga. Police, army, N B I. Ah, magaganda talaga ang babae. Kaya kung ako ang napari, mas mahaba yung matrix ko. Alangan, nandiyan. Tapos kung magana, ah, pinatay ni ng gobyerno kasi anti-mining daw sa putang, papatayin na. Ngayon, ang problema dito, kay isa dito, yung P O W, overseas worker, rather, mahina na rin mata ko. Buntis. Yan ang matrix niya, oh. Possible love, tri- love triangle. Yan ang problema ng Katoliko. Ang tingin ninyo sa pare, huwag na lang yung madre. Ako have nothing to say about our nuns. They are all obedient and religious. Kung kayo ang gumawa, yak kayo ng yak-yak kayo. Ngayon, bakit tahimik kayo? Sinasabi ko, kailan ko pa sinabi? Noon pa. Tapos sabi ng tao ng Pilipinas, grabe ito si Duterte kung bunganga ko. Because, anong bagay, even against me, pag totoo sabihin ko, totoo yan.
Ngayon, law and order. Sabi ko nga, tapusin na natin ito. At least yung revolutionary, because ang kanila lang naman, ibagay lang, ibalik lang namin ang lupa. Well, of course, alam ng mga kapatid kong Muslim dito, pati Maranao ka, oh. Maranao. Tausug. Ako, I have mixed. May pamilya ako na pulong, ang asawa niya Muslim. So lahat ng lahat ng apo ko, Moro.